Hi guys!
Hi guys! Welcome to my vlog! Our vlog! For today's video, gagawa tayo ng panibagong video!
Vlog!
So, ang gagawin po namin ngayon ay mag-house tour po kami sa aming bagong bahay.
Ah.
Ito po yung napundar namin nang nagtatrabaho kami ng twenty twenty-three.
<laughs> Sana all!
Naipon namin ni Bata. Ngayon, nakabili kami ng bahay. May swimming pool.
<laughs> Tara na!
Tara, umpisa na namin ang aming house tour. So, dito nga po pala, pagdating dito, meron kaming flowers, flower.
Ayan po.
Ang tawag dito ay espada-espada.
Oo.
Ito, pampaswerte namin yan dyan. Kaya nilagyan namin yan.
Yan po, salas.
Ito naman yung sala namin.
Ah, salas pala, salas.
<laughs> Um, ito po yung driver namin.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Driver namin.
Eto po.
Yan po. Pakilala si Sir Christian. Yan. Driver po namin yan. Ito na naman yung nabili namin video okay.
<laughs> Ayan po.
Yan, video okay. Tapos, bago tayo makapasok sa ano, meron tayong swimming pool.
Swimming pool.
Ito yan. Meron pa baby, meron naman sa adult. Ito baby pa namin to eh.
Adult. Saan naman?
Yan naman po yung mga kusinera namin.
<laughs>
<laughs> Bayad na po yung mga yan. <laughs>
Binayada na.
Masali si Chin.
<laughs> Vlog.
Nag-emote.
Ayan.
Yan. Nag-emote po siya kasi birthday po niya ngayon.
Ay, ang pangit.
Kunwari birthday. <laughs>
<laughs> Eto pa ang driver.
Ayan po yung hardinero namin to.
Hi, what's up guys? Ah, Ordinero!
Hardinero. <laughs> Joke lang na ako eh. <laughs> Ay, yung driver namin. Ito po siya, si Christian. <laughs> Taas, um, mayroon po kaming apat na kwarto sa taas. Magaganda po yan. Tara!
Let's go!
Let's start! <laughs> Dito po sa taas, meron kaming sala dito.
Wait!
Ayan.
Ayan!
Ito po yung aming mother.
Ay! Ayan! Ang pinakananay namin!
Ayan, si Ate Gara. So, hiningal po kami.
Ayun.
<laughs> Yung, ang tawag dito bata?
Balcony!
Balcony.
Oh, yeah?
Yeah, automatic. Yeah, makikita mo dito yung mga bubong. <laughs> Mga bubong.
Ayan!
Yan. So, next naman.
Oh, tara na dito.
Yan, ang aming mother.
Tapos, after dito, meron po kami dong apat na kwarto.
Oh, pakita.
Tara, unang kwarto namin na pinagawa namin to. Pinakaunang pinagawa. So, meron po kami ditong dalagang Pilipina.
Hi!
Yan! Si Rochelle yan. Follow niyo po siya sa kanyang Facebook, sa YouTube, sa TikTok.
Ayan. <laughs> TikTok. Sa TikTok.
Sa TikTok. Yan, sa TikTok. So, pwede pa dito apat na tao. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, sa kasunod naman, sa kabila.
Sa pangalawa tayo, guys.
Wala pa masyadong gamit kasi bagong paggawa pa lang namin to. Kaya ganon, wala pa masyadong gamit-gamit.
<laughs> Ito sa pangalawa.
Ito na yung number two. Number two.
Oh, yeah.
Yan, number two. So, pagbukas mo, may aircon na agad. So, ang naka-occupy din dito is apat.
Yan.
One, two, three, four. Tapos yan, may, may pink na muna na curtain. Wala pa rin gamit kasi nga bagong paggawa pa lang namin ito. Nung twenty twenty-three.
Three. Oo.
Ngayon lang namin hinouse tour kasi maganda na siya. Pero lalagyan pa namin ng mga gamit. Dito na ang pangat.
Ito yung kwarto namin.
Ito yung kwarto namin, guys.
Oh, yeah! Let's go!
So, open! So, ayan.
Ala, alay ng kamay ko. <laughs>
So, ayan. Meron din apat na kwarto.
No,
Tapos, same lang din ng style ng doon sa kabila. So, wala pa rin pong gamit masyado. Ito na po yung pang-apat.
last.
Last! Same pa rin naman siya. O, open!
Open sesame!
Yan! Ito yung pinaka-guest namin na kwarto. Yan. Kasi dito naka-allocate ang aming driver at saka yung aming hardinero.
Wow! Hardinero.
Dalawang lalaki lang namin ngayon eh.
Ito pa, oh, yan.
Yan.
Maki...
Meron sila, special sila sa amin kasi syempre, sila lang yung lalaki namin.
Ito, balcony.
Kaya may balcony, may balcony sila, oh.
Ay, balcony!
Ito po.
Ayan, kita dito ang swimming pool.
Yan, pwede yung, yan, pwede ka magmuni-muni dito. Hmm. So, yan lang po muna ang aming house tour. Mamaya po mayroon po kaming event. Kasi opening po ng aming bahay ngayon. So, nagpa-party po kami.
Update po namin kayo.
Update pa po namin kayo next. Bye!
Bye!